Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at lumalawak na modernization goals ng Philippine Navy, may isa na namang bansa na muling nagpapakita ng seryosong intensyon na tumulong sa pagtayo ng ating pinakaunang submarine force. At hindi lang basta tulong, kundi isang malalim na defense partnership para sa susunod na dekada. Italy's Fincantieri, ang pinakamalaking shipbuilder ng Italy at isa sa pinakarespetadong naval manufacturer sa mundo, ay muling inilahad ang kanilang alok, ang U two twelve Near Future Submarine o U two twelve N F S. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung ano ang nakikita ng Italy sa Pilipinas, bakit nila pinipush ang U two twelve N F S, paano nila pinapakita na para itong tailor fit sa maritime environment ng Pilipinas, at ano ang ibig sabihin nito para sa ating defense outlook sa Southeast Asia. Pag-uusapan din natin ang kanilang partnership kasama ang Germany's ThyssenKrupp Marine Systems, pati ang DEEP project ng Fincantieri, na posibleng maging bahagi ng future underwater defense ecosystem ng bansa. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin ang buong kwento. Sa isang defense forum sa Manila nitong linggo, si Aurora Bozzo mula sa Fincantieri Naval Vessels Division ang nagpresenta ng pinaka-updated na offer ng Italy. Ayon sa kanya, hindi simple ang underwater geography ng Pilipinas, at dito papasok ang halaga ng isang modern at flexible submarine. Hindi lang natin problema ang West Philippine Sea. Ang Pilipinas ay may kombinasyon ng shallow waters, choke points, at deep ocean regions gaya ng Celebes Sea. Ibig sabihin, kung kukuha tayo ng submarine, kailangan nito ng napakataas na maneuverability at kakayahang mag-operate sa parehong mababaw at malalim na tubig. Ayon kay Bozzo, kailangan ng Pilipinas ng platform na kayang maging stealthy, mahirap ma-detect, kayang mag-operate sa warm waters, at may I S R capability, o intelligence, surveillance and reconnaissance. Dagdag pa niya, ang isang modern submarine ay hindi lang weapon platform. Ito ay deterrent. Ito ang klase ng asset na nagbibigay ng psychological impact sa kalaban dahil hindi nila alam kung nasaan ka at kailan ka tatama. Dito pumapasok ang U two twelve N F S, ang pinakabagong evolution ng U two twelve submarines na ginagamit ng Italian Navy. Apat na U two twelve submarines na ang nabuo ng Fincantieri para sa Italy, at ang N F S variant ay ang kanilang next generation design.
Isang malaking selling point ng Fincantieri ay ang kanilang Air-Independent Propulsion System. Sa madaling salita, may kakayahan ng U two twelve N F S na manatiling nakalubog ng mas matagal dahil hindi nito kailangan agad umangat o mag-snort para kumuha ng hangin. Gumagamit ito ng hydrogen-oxygen fuel cell system na tahimik at napaka-efficient. Ayon kay Bozzo, ang tanging byproduct nito ay tubig, at dahil dito mahirap itong ma-detect. Kasama pa ang modern lithium batteries na nagbibigay ng several days endurance underwater. Kapag pinagsama ang A I P at battery system, ang U two twelve N F S ay nagiging isa sa pinaka-stealthy diesel-electric submarine sa mundo. Bakit ito relevant sa Pilipinas? Dahil ang ating maritime territories ay high-risk zones, lalo na ang West Philippine Sea. Sa lugar na ito, hindi sapat ang presence ng surface ships. Kailangan natin ng undersea capability na kayang magbigay ng silent deterrence, mag-gather ng intelligence, at mag-monitor sa mga galaw ng ibang bansa nang hindi natin ini-escalate ang sitwasyon. Dagdag pa ni Bozzo ang isa pang punto na madalas hindi na pag-uusapan, tropicalization. Ang Mediterranean Sea, kung saan nakadeploy ang U two twelve class ng Italy, ay may klima at underwater conditions na surprisingly similar sa Indo-Pacific. Ayon sa kanya, mula shallow waters hanggang deep blue areas, at mula cold waters hanggang warm zones, maraming commonalities ang Mediterranean at Philippine waters. Ito ang dahilan kung bakit nila sinasabing ang U two twelve N F S ay natural fit para sa operational needs ng Pilipinas. Sa specifications, ang U two twelve N F S ay nasa humigit kumulang sixty meters ang haba, may displacement na one thousand eight hundred tons, designed para sa dalawampu't siyam na crew at may space pa para sa walong special operations personnel. Kaya nitong mag-operate sa waters na kasing babaw ng forty meters, habang may blue water range at endurance para sa malalayong operations. Ibig sabihin, versatile ito mula littoral patrols hanggang deep-sea strategic missions. Pero hindi dito natatapos ang offer ng Fincantieri. Isa sa pinaka-interesting parts ng kanilang presentation ay ang announcement ng mas malalim na industrial cooperation nila kasama ang Germany's ThyssenKrupp Marine Systems. Ang T K M S ay kilalang manufacturer ng U two one two A at U two fourteen submarines, at isa sa mga pinaka-credible submarine builders sa buong mundo. Noong April, pumirma ang Fincantieri at T K M S ng Industrial Cooperation Agreement para mag-offer ng joint U two twelve submarine package sa Philippine Navy.
Ang setup, Fincantieri ang magiging prime contractor para sa Pilipinas, habang magbibigay ng support ang T K M S sa technology, undersea systems, at logistics. Ang pinaka-selling point dito ay hindi lang yung platform. Kasama sa offer ang technology transfer, training, performance-based logistics, long-term maintenance support, at assistance sa pag-set up ng submarine base infrastructure sa Pilipinas. Mas lalo pang naging attractive ang proposal nang sabihin ni Bozzo na may posibilidad na ma-finance nila hanggang one hundred percent ng contract value. Ibig sabihin, posibleng hindi malaki ang upfront cost ng Pilipinas dahil pwede itong bayaran sa isang facilitated payment plan. Ito ay malaking bagay dahil ang submarine program ay isa sa pinakamahal na project sa A F P modernization. Ngayon, bukod sa mismong submarines, may isa pang in-offer ang Fincantieri, ang kanilang DEEP project, o Dynamic Ecosystem for Enhanced Performance. Ito ay integrated underwater defense ecosystem na binubuo ng underwater management system, detection barrier, at fleet ng unmanned underwater vehicles. Para itong layered underwater security solution na pwedeng gamitin sa pagprotekta sa critical underwater infrastructure gaya ng subsea cables, energy pipelines, ports, o strategic choke points. Ang ganitong klase ng system ay hindi lang pangdigmaan, pang-security din sa panahon na ang digital at energy infrastructures ay vulnerable sa undersea sabotage. Sa mas malaking larawan, alam natin na ang Pilipinas ay isa sa iilang bansa sa Southeast Asia na wala pang submarine fleet. Naging matagal tayong nakadepende sa surface fleet, at sa panahon ngayon, malaking strategic disadvantage yun. Habang halos lahat ng major ASEAN navies ay may submarines na, tulad ng Vietnam, Indonesia, Singapore at Malaysia, tayo ang pinakamalaki ang maritime territory pero zero pa rin ang submarine capability. Dito papasok ang urgency ng A F P modernization. Nag-commit ang Philippine government ng humigit kumulang two trillion pesos para sa susunod na sampung taon, o around thirty-five billion dollars, para palakasin ang military capabilities. Kasama sa long-term modernization roadmap ang pagtatayo ng submarines, missile systems, surveillance network at integrated coastal defense systems. Hindi naman Italy lang ang bidders. Kasama dito ang Hanwha Ocean ng South Korea na nag-offer ng K S S three P N, ang France Naval Group na may Scorpene-class submarines, at ang Spain Navantia na may S eighty P N. Malinaw na nasa pinaka-competitive submarine procurement race ngayon ang Pilipinas. Kung tatanungin natin, bakit malakas ang push ng Italy? Simple, sa Indo-Pacific nakatutok ang strategic expansion ng Europe ngayon. At ang Pilipinas, bilang isa sa may pinaka-critical maritime position sa buong rehiyon, ay natural partner para sa Italy. Ang U two twelve N F S ay hindi lang produkto, ito ay simbolo ng strategic cooperation na gusto nilang i-build for the long term.
At kung makuha ng Italy ang deal, ito ay magiging isa sa pinaka-significant defense cooperation projects nila sa Southeast Asia. Sa kabilang banda, kung makuha naman ito ng Pilipinas, ito ang magiging pinakamalaking modernization milestone ng ating Navy sa buong kasaysayan nito. Sa ngayon, wala pang final decision ang Philippine government. Ngunit malinaw sa presentation ng Fincantieri na committed sila, na handang ibigay ang full package na kailangan ng bansa, at handang tumulong magtayo ng isang tunay na submarine ecosystem sa Pilipinas, mula training hanggang infrastructure, hanggang long-term support at technology transfer. Sa dulo, ang tanong ay simple pero mabigat: ano ang pinaka-strategic submarine para sa Pilipinas hindi lang ngayon, kundi para sa susunod na tatlumpu hanggang apatnapung taon? Habang naghihintay tayo ng final decision, malinaw ang isang bagay. Ang U two twelve N F S proposal ng Italy ay hindi basta offer. Isa itong seryosong roadmap para sa future undersea capability ng Pilipinas, at kung paano tayo magiging mas handa sa napakakomplikadong strategic environment ng West Philippine Sea at Indo-Pacific region. Kung gusto ninyo ng mga content tungkol sa A F P modernization, Indo-Pacific defense updates at maritime security, huwag kalimutang i-like at i-subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na araw.